So today guys, magbabaklas tayo ng bushing netong si Mary, uh, Yamaha M X one two five.
Bahala ka sa buhay mo.
So ito yung bagong bushing na ipapalit natin.
Okay.
Ayan, tapos ito yung sa kabila, yung stopper. No?
Okay.
Nakita, nakaharang kasi itong radiator eh. So gagamitin natin puller is ito lang, twenty-two millimeter na socket wrench, then uh, thirty millimeter na socket wrench.
Hindi totoo yan.
So kasi pasok naman, kaya pakita ko sa inyo. Open ko lang to. So ayan, pasok naman kasi siya dito sa thirty millimeter. So ayan yung magiging ano niya, bahay. Pag habang hinihila, dyan siya papasok din. Itong twenty-two millimeter is kasukat naman niya. Ayan. So kaya na niyang itulak yan.
Paano masabi?
So yun, ganun lang gagawin natin. Tapos meron tayong mahabang bolts. Tapos asan na yung nut? Ito yung nut. Hindi na sa likod. So baklasin natin yan. Hindi lang masyado makita sa video kasi mataas yung tripod natin. So yan. Ito na yung gagawin natin. So yan, pwede na siguro yan kahit medyo nakasilip lang. So pasok natin to dito sa ating bushing na tatanggalin.
Sige nga, subukan mo.
So kailangan naka-align yan. So kung ito yung bushing na tatanggalin natin, kailangan pasok niya naka-align. Then habang tumutulak is, habang hinigpitan natin, tutulak yung papasok dito sa ating thirty millimeter na socket wrench.
Okay.
So ganun lang gagawin natin. Yan, pag ganyan. Then ito nandito to sa may likod.
Hindi totoo yan.
So hindi tayo magmamano-mano dito ng wrench kasi meron tayong impact. Ayan, gagamitin natin. So salpak lang natin. Kita naman ito, no? Ayan.
So ayan. Natanggal na. So yan. Tanggal na siya. So nasa loob na yung bushing, ayan. Ganun lang kadali. So hugutin natin to. Ito na yung bushing na luma. So actually parang okay pa nga to. Yung kabila lang yung na worn out. Kasi yung kabila, yung kabila kasi napalitan ko na eh. Ito, putok na. Ayan, may sugat na siya. Itong isa parang wala pa. So goods na rin yan kasi ito ay twenty ten model ata. Kung di ako nagkakamali. So goods na yan. Ito yung bago natin ipapalit. Hindi ko lang alam kung original talaga to. Pero pwede na yan kung sakaling magpeke at masira agad, palit na lang ulit. So lagyan lang din natin to ng konting oil muna para madulas to, smooth ipasok. Sa akin use oil lang kasi wala akong bagong oil, konti lang naman. Para lang ma-lubricate ng konti. Then ito, yung bago, pwede rin natin pahiran ng konti para suwabe.
Tapos same procedure, ganun pa rin. Kaya pasok nyo lang to pag ibabalik na. So ito na siya guys, na isalpak na. Ito rin yung ating stopper. Tapos ito sa kabila. Ayan. Naikabit na din. Then itong bagong stopper kakabit na natin dyan. Ayan. Maluwag talaga yan. Ganyan talaga siya. May, may play. So salpak na natin. Medyo mahirap nga lang kasi mag-isa lang tayo, pero kaya natin kabit niya. So yun, ganun na lang. Salamat.